Sobrang dami ng halaman dito sa likod eh. Maraming mga halaman na kailangan mong matutunan. Ano nga ba to? Nakalimutan ko na. Nakakalimot na ang lola nyo sa dami ng mga halaman. Ayan, dito muna tayo sa likod. Ito yung likod ng garden namin. Oh. May palmera dyan, may pako. Ayan, oh. Medyo masikip dito, guys. Medyo masikip. Malilim pagka ano. Sobrang dami ng halaman dito sa likod eh. Ayan oh, mga maki. May mga fruit bearing trees din dito. Dito rin nalagay sa likod. Ayan. Ito maki. Mga pambakod pagka sa landscape. Ayan. Ang daming palmera dito. Ito. Alam nyo ba guys, na di ba halos pare-pareho lahat ang hugis ng mga mangga, dahon ng mangga, Indian mango, apple mango, ano pa ba? Kalabaw, manggang kalabaw, manggang piko, ayan. Dito sa amin sa garden, kailangan alam mo lahat yung ano, yung kung anong mangga yung ano. Kasi may mga customer eh, tatanungin ka kung ano yung mangga na yon, kung ano yung manggang piko, anong manggang kalabaw, anong mangga yung ano, ganon, ganyan. Lahat tatanong. Kaya kailangan mo yung mga amoy. Alam mo yung amoy ng bawat dahon ng mga mangga para ma-identify mo kung alin yung manggang piko, manggang kalabaw. O ganon. Tapos, ganon din sa santan. Ang santan kasi dapat alam mo din yung mga dahon ng dilaw, orange, at pula. Ayan. Lahat sa dahon mo sila makikilala naman. Ang santan. Tulad nung, di ba, merong kung tawagin ay mga welcome plant. May samyo, may samya. Babae at lalaki yon. Yung samyo, yung nasabi nilang welcome plant na makintab ang dahon, nandun sa loob ng balag eh. Yung samya, matigas ang dahon. Babae naman yon. Yan guys yung ano, sample ng samyo. Ayan o. Oh, yan ay welcome plant. Sabi nila, swerte daw yan kasi yan ay nanganganak. Depende na lang sa tao yung swerte, di ba guys? Yan, maraming fruit bearing dyan. Merong makopa, merong ano ba to, langka.
Santol, atis, yeah, marami riyan. Ito naman yung tabako na ano, na imported, maliliit ang dahon. Sabi nila dwarf daw, pero tumataas din. Ang bulaklak niya ay puti. Ayan o. Ayan. Ayan ang bulaklak niya, puti. Maliliit lang. Yung tabako naman na local, kulay dilaw. Ayan. Dito naman yung mga ano, traveler's palm. Dito ko nilagay siya sa sulok kasi ang daling lumaki. Parang nananakop. Ito yung mga ano naman, rapis. Ang rapis guys, pag nasa ano, nasa initan, green ay ano, naga-yellow green, maganda ang kulay. Pero pag nilagay mo siya sa lilim, green na green naman. Kaya pwede siyang outdoor, indoor na halaman. Maganda rin yan guys, hindi yan alagain. May mga benepisyo rin. May mga benefits din yan para sa oxygen. Ito naman ay dinidilig ko banda doon. Full bamboo at saka Thailand bamboo. Ayan. Yung full bamboo guys ay matataas. Ayun. Oh, ayan ang dahon niya. Pino. Chinese bamboo yan. Ayan o, Chinese bamboo. Nandun sa gilid yung ano, Thailand. Pero ito may isang Thailand. O, ayan. Ang dahon ng Thailand bamboo. Ito naman ay ano, Manila palm. Sa Manila palm daw di ko no, pero ano yan, bungang China. Katulad kamukha siya nung ano, inanganga, bungang China. Mga bungang China. Ito red palm pa din. Ito yung tabako na local. No? Ito ay mga Calathea latea. Yan. Calathea latea. Meron ditong fiddle leaf. Ayan o. Ang dahon ng fiddle leaf. Fiddle pig. Yan. Ficus lyrata lang naman yun. May fiddle leaf, fiddle leaf pa. Siyempre, hindi mawawala yung aking pusa. Ayan ang pusa ko. Si Tony. Si matandang pusa ko. Mumunga yung ano, champagne. Ayan o. Ayan. Ito yung mga hanging pothos. Ayan. Hanging. Mga hanging plant. Ang kamuning ay mabango ang bulaklak. Sa gitna namin, tinaniman ng ano, fragrance para pag may nag-order, pwedeng kunin na agad. Ito naman ay talisay na green. Ayan, puno ng talisay na green. Hindi yung local guys, ay tulad ng malalaki ang dahon. Awang hindi ko lang alam kung saan nag-originate yung talisay na yan. Ito ay silver pandakaki.
Ganyan. Sumabit kasi. Ito mga fern. Yan ang mga hanging plant. Ito ay yellow iris. Dilaw rin ang bulaklak. Oh. Ayan. Ito sa ilalim. Ayan ang mga poison ivy naman. Ayan, poison ivy. Ayan. Poison ivy. Ito naman, golden pothos. Ito, fireball. Oh. Pag nasa initan niya, pulang-pula ng bulaklak, pulang-pula ng dahon. Kaya fireball. Ito ay golden bicha. Ayan. Ayan. May katakataka pa dito. Yung mga pinunla ko na ano, tungkod ni San Jose, ayan, nabubuhay na yan. Oh. Medyo ano pa lang yung dahon, siyempre magpapalit pa siya ng dahon. Ito naman yung volcanic. Ayan. Maganda yung kulay ng volcanic. Pag yan guys, ayan o, may bulaklak, naputok. Umuusok, kaya ini tinawag na volcanic. Marami dito mga Chinese evergreen, mga fortune stick. Ayan. Ito, golden philodendron. Marami siyang variety kasi ng ano, evergreen. Hindi ko pa naasikaso guys. Kasi alam nyo ba, ililipat ko yan, ipupunla ko rin. Pupunla. Kulang ang isang araw, dalawang araw mo dyan. Pag pinunla mo yan, mga dulo niya, no. Hindi ko pa maasikaso. Bisi-bisihan pa ang inyong hardinera. Bisi-bisihan pa. Ayan. Didiligan natin yung mga Peruvian fern. Ayan o, yan yung mga Peruvian fern. Ayan. Ayan, o. Ito naman golden philodendron. Neon ang color. Ito ay, ano, sensation. Sensation. Ito naman, kinain na ng uod. Oh. Kinain na ng uod. Ano yan? Alocasia. Alocasia, kinain ng uod. Diba guys? Kailangan mong malaman lahat yung mga pangalan ng halaman. Ayan oh. Ito oh, Xanadu. Oh, Xanadu. Meron dito anong tawag dyan? Acetacia. Ay, acetacia. Ano ba tawag dyan? Kalimutan ko tuloy. Maraming mga halaman, mga varieties. Kailangan mong alam lahat. Ayan oh. Variegated ivy naman yun. Variegated ivy. Oh, potos na green. Ayan.
Yan yung mga progress. Yung progress guys, less maintenance yan. Ayan o. Ayan. Rabinya. Ang rabinya guys, maganda rin ang kulay ng dahon. Maganda rin ang kulay ng bulaklak, pink. Medyo matakaw lang sa tubig yan. Ito yung alocasia guys na ano, buo ang dahon. Ayan. Ayan yung alocasia. Buo ang dahon. Ito naman yung begonia. Ayan o, magaganda ang dahon pula. O, yun guys, ay pinunla ko. Pwede nang ibenta yan. Kasi buhay na siya. Buhay na yan. Malay nyo guys someday, di ba? In God's perfect time, maging vlogger tayo. Charot. Pero kailangan guys, ano, kailangan mangarap daw ng ano, mataas. Kailangan pag nangarap ka, specific. Diba? Yun ang gusto ng Diyos. Kailangan specific. Alam ng Diyos kung ano yung pangarap mo. Malay mo, balang araw matupad. Diba? Pagpalain ni Lord, walang imposible. Walang imposible guys sa Panginoon. Basta pag ako naging ano, marami ang subscriber ko, siyempre marami nating matutulungan pagdating ng panahon. Diba guys? Siyempre hindi naman habang panahon nandito tayo sa garden. May pangarap din tayo sa buhay. Katapos lang aking anak, tapos na. Siyempre iba naman yung tatahakin natin na ano, na landas kung saan tayo dadalhin ni Lord. Pero alam niyo ba guys, pangarap ko, pagkatapos ng aking anak, kasi ako ay yung taong sobrang matulungin. Gusto ko dalhin ako ng Panginoon sa pagmisyon, sa pagtulong sa mga taong nangangailangan tulad ko rin mahihirap. Siyempre, hindi natin magagawa yun kung wala tayong budget, kung wala tayong source of income. Kaya kailangan natin ng budget para tayo ay makatulong. Malay mo, yun ang will ni God para sa akin.
Di ba guys? Ayan o. Hindi habang panahon, habang buhay nandito tayo sa pag-garden. Siyempre, matanda na, hindi na kayang magbuhat. Kaya kailangan na rin natin magretiro balang araw. Ayan. Okay guys, God bless. Paki-follow nyo po ang aking YouTube channel. May YouTube channel po ako. Paki-follow nyo po please. Please follow and subscribe my YouTube channel.
Inspirasi tanpa batas, you know who I am. Notasi berotasi.